Sa tutorial po na ito ay ipapakita ko po ang step-by-step na process kung paano po tayo makakapag-register ng business name po natin sa DTI. Hello po mga amore! Welcome back to my channel. For today's video naman po, ang isi-share ko ay kung paano naman po yung pagre-register ng atin pong mga business name sa DTI or sa Department of Trade and Industry. Kung ikaw po ay may small business at gusto mo pong gawing legal and registered ang iyong negosyo, ay napaka-importante po na magpa-register po tayo sa DTI. Isa po ito sa mga requirements para po maging legal ang ating pong mga business. Sakto po ito para sa mga small business owners, online sellers, at kahit sino po na gusto maging legit ang kanilang negosyo at protected po ang business name nila. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng DTI registration? Ang DTI Business Name Registration po ay para sa mga negosyo na sole proprietorship o yung negosyo na ikaw lang ang may-ari. Ibig sabihin, kung mag-isa ka lang na nagpapatakbo at nagmamay-ari ng business, dito ka dapat magpa-register. Kapag registered ka na sa DTI ay legal mo nang magagamit ang business name mo. May protection ka sa pangalan na napili mo and requirement din po kasi ito kapag kukuha ka ng mayor's permit, BIR registration at iba pang government documents. Pero tandaan po natin na ang DTI registration ay hindi pa po siya yung business permit ha. Isa lang po ito sa mga requirements para maging legal ang business mo. Ayan, start na po tayo. Sa internet browser po natin ay itype po natin yung bnrs.dti.gov.ph. Ayan, ito po ang website ni DTI po. Makikita po natin yung kanilang mga contact information, kung meron po kayong gustong i-inquire. Ito po yung Viber number po nila and email address. Then, pwede nyo rin po itong i-check yung mga different tabs po nila. Yan, scroll down lang po tayo sa baba. Then, proceed sa register now. Ito po yung kanilang terms and conditions po for new registration ng business name.
Ayan. Basahin na lang din po natin mabuti. Then click I agree lang po. Ayan, dito na po tayo sa owner's information page po. Ayan, unang question, are you a stateless person? No. Are you a refugee person? No din naman po. Citizenship is Filipino. And then, fill out po natin yung first name po natin. Ayan. Then, middle name naman po. Then, next is yung last name po natin. Tapos, yung date of birth, yung month, yung day, and yung year. Next naman po is yung civil status. Tapos, yung gender naman po. The next is yung email address po natin. Make sure po natin na active po yung email address po natin ha. Kasi dyan po sila magsisend ng mga verification or mga notice po from DTI. Ayan, kung gusto nyo pong basahin or mag-reference nyo po ito for the question na are you a stateless person? Are you a refugee person? Yan, meron po silang parang mga definition, description din po na binigay. Then, click next. Ayan, meron pong confirmation pop-up box. Tapos, nag-send po sila ng verification code doon po, email po na nilagay po natin. Tapos, input po natin dito yung verification code na na-receive po natin sa email natin. Ayan, input lang po. Ayan, and then click verify po. Double check lang kung tama. Ayan. Ayan, click nyo lang din po yung proceed. Ayan, nandito na po tayo sa business name registration, business scope. Yan, for national scope po ay 2,000 pesos. Sa regional naman po ay 1,000 pesos. Sa city or municipality ay 500 lang po. And kapag barangay scope lang po is 200. Ang pinili ko po ay city scope.
Tapos, select po natin ang region. NCR, and then province, municipality pala, and then yung dominant name or yung gusto nyo pong business name. Tapos, yung business name descriptor, kung ano po yung parang nature po ng business nyo. Sa amin, since printing siya ng primarily mga photos eh. Siguro ang pipiliin ko na lang is ano ba mas appropriate? Printing services. Yan, printing services na lang. And then, i-check po natin yung availability po ng napili po nating business name. Yan, i-check po ni DTI kung nag-i-exist na ba yung ganong business name. Ayun. So, hindi pa siya nag-exist kasi yung past yung lahat ng status ng napili kong business name upon validation. So, go na ako dito. Okay na ako dito sa napili kong business name. Just click next lang po. And then, iyan, ito po yung breakdown po nung babayaran po natin. Yung documentary stamp is 30 pesos and yung registration fee po ay 500 pesos. Kaya ang total po niya ay 530 pesos po. Yan, for the municipality or city scope ng business name registration. Yan, click nyo lang po yung confirm. And yan, meron na po tayong reference code. Make sure po na i-take note nyo po itong reference code po kasi in case po na kunyari hindi po kayo natapos sa pag-register and gusto nyo po siyang i-continue later on, input nyo lang po yung reference code sa inquiry dito sa DTI para maidiretso nyo po yung registration nyo po. Ayan. Dito na po tayo sa pag-fill out ng business address po natin. Yan.
Under the barangay, yan, piliin niyo po yung barangay po ninyo. And then yung house or building number, input niyo na po. And then next is yung street address. Ayan. Street address. Then next po ay yung mobile number. Take note nga po pala na yung may mga asterisk po na red ay mga required fields po yung mga yan na, kaya need nyo po na i-fill out po talaga. <clears throat> Ayan, mobile number. Then, double check if tama yung mga in-input ko na details. And then, yung PhilSys number ko. Since meron naman po ako, yan, nilagay ko na lang din po. Pero since wala naman po siyang red asterisk, hindi naman po siya ganun ka-mandatory. Kaya okay lang po if wala pa po kayong PhilSys number. And then, i-check off nyo po pala yung copy my business address details to my residence address ha, para hindi nyo na rin po ulitin yung i-fill out yung residence address. In case lang naman po na magkaparehas. Ayan. And then, double check lang if tama lahat nung nailagay ng mga information. Then, click next kapag na-validate mo na na tama yung mga data na nailagay mo. Yan. Then, confirm and proceed. Yan. Ito naman po yung undertaking page. Pwede nyo po siyang i-download kung gusto nyo po. Kung hindi naman po, pwede pong click nyo na lang po yung proceed. Yan, processing po siya. Ayan, nandito na po tayo sa payment page. Ayan, makita nyo po yung mga information na nilagay po natin. Meron po silang payment via GCash or via credit card or Maya. Ako po via credit card. Ayan.
Yan, ang total po ng aking babayaran ay 536.63 dahil meron po silang service charge na 6.63. Yan, input ko lang po yung payment details ko po dito. Then, mag-proceed na po tayo sa next kapag bayad ko na po. Ayan, ito na po yung completed or paid status po ng aking registration. Dito nyo po madadownload yung lahat po ng DTI documents and certification po. Yan. Click nyo na po yung undertaking para ma-download nyo po ito. Yan, ito po itsura ng undertaking document po ni DTI. And then, ito naman po yung certificate. Click nyo lang po to download. Ayan. Ganito naman po yung itsura niya. Ayan. And then, yung official receipt din po. Ayan. Ito naman po yung itsura niya. Ayan. And then, once na na-download nyo na po lahat, pwede nyo na po itong i-print at i-secure nyo na po kasi kakailanganin nyo po itong mga documents na ito kapag pumunta po kayo sa BIR to register po yung business po ninyo. So, ayun po, kung nakatulong po ang video tutorial po na ito ay don't forget to like and subscribe na rin po and share nyo na rin po sa iba para mas marami pa po tayong maabot at matulungan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!